Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magsasalba sa koponan ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang payag na nga daw pong Los Angeles Lakers sa kanilang mabubuong bagong super team. Kahit man nga po mga katrops nagluluksa ngayon ng Golden State Warriors sa pagkawala ng kanilang assistant coach, ay hindi pa rin naman nga po sinasarado ngayon ng kanilang team ang oportunidad na gumawa ng bagong move sa mga susunod na araw bago sumapit ang trade deadline. Alam na rin naman nga po ng kanilang team, lalong lalo na ng kanilang superstar si Stephen Curry, na marami sa kanilang mga fans ang umaasa na maisasalba pa ng kanilang team ang kanilang kampanya ngayong season. Pero ayon na rin naman nga po sa isang NBA analyst, ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang mailigtas pa nila ang kanilang team ngayong season ay sa pamamagitan nga po ng pagkuha nila kay DeMar DeRozan gamit si Andrew Wiggins. Yes, kailangan na nga po nila ng at least isang superstar scorer na kayang tumulong kay Stephen Curry sa pagbuhat sa kanilang opensa. Gayong ito na lang naman nga po nag-isang solusyon para manalo sila sa kanilang mga susunod na game at makaangat pa sila sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang payag na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang mabubuong bagong super team. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, mismong Lakers na nga po nag-offer sa front office ng Atlanta Hawks ng trade package para lamang makuha nila si Dejounte Murray. Ibig sabihin, mukhang maging front office ng Lakers, especially si Rob Pelinka, ay payag na rin naman nga po sa pagbuo ng kanilang kupunan ng bagong super team sa kanilang lineup na posibleng buuhin ni Anthony Davis, LeBron James, Dejounte Murray at si Austin Reaves. Napatunayan na rin naman nga po ni Murray na mapapakinabangan siya ng husto ng Lakers since bukod nga po sa kanyang pag-average ngayong season ng 21 points, 4.8 rebounds at 5 assists per game sa kanyang 46.8% shooting, ay kayang-kaya rin naman nga po niyang gumawa ng punto sa mga clutch moment ng kanilang laro. Katulad na lamang ng ginawa niya sa huling dalawang game ng Hawks laban sa mga teams ng Miami Heat at Cleveland Cavaliers. Maging ang mga Lakers fans nga po ay approve rin naman sa ideya na pagkuha ng Lakers kay Murray since isa nga po ito sa mga paraan upang maputol na ng kanilang team ang pagiging inconsistent ng kanilang lineup sa kanilang mga laro ngayong season. Kaya kailangan na nga po talaga nilang gumawa o bumuo ngayon ng bagong super team.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.